Ang tanong ko, sandali be, sandali, nag-aaway kami dalawa.
Ah, saglit, saglit, nahuhuli ko. Saglit,
Ah, bakit?
nahuhuli ko.
Hindi, be, sandali lang ano. Baka mawala sa isip ko yung aking itatanong eh. Ayaw ko ng ano, yes or no lang. Kayo na bang dalawa?
Oo nga.
Yeah, ikaw.
Oo. Saglit, saglit.
Iniintay mo yung pagdating niya sa inyo dun sa bahay pag kada umaga, Kuya Brian?
Oo, oh, minsan gusto ko nga punta siya dito eh.
Saglit, saglit.
Gusto ko tumalon ng sandali! Gusto ko tumalon!
Ah,
Noon tayo eh, nasa kasal ni Tita Sexy at ni Gerald, ano ang naramdaman mo para kay Sweet Mary habang kinakasal si lumalakad sa harap sila, ano, sa papunta sa ano, sa altar ba?
ah,
Ano ba tawag doon?
Garden wedding.
Garden wedding. Ano na pakiramdam mo nun? Ano naging feelings mo nun para kay Sweet Mary? Yung ano ko, pinangarap mo ba na si Sweet Mary yung ilalakad mo doon sa red carpet papunta sa garden para sa wedding?
sana.
Eto, nandito na po tayo sa bahay ni Sweet Mary.
Hello!
Ayan. Magandang hapon, Kuya Bri and Sweet Mary.
Magandang
Oh, parang ang relax-relax niyo yata ngayon.
nakatulog kami ng 30 minutes habang naghihintay kami sa inyo. Natulog kami dyan.
Oh, talaga naghintay kayo?
Oo, syempre, pinaghandaan namin si Boy Abunda ba naman ang pupunta dito sa amin eh.
Nako, be. Naka-ready na bang mga katanungan mo sa Sweet Bri?
Ay, ready, ready na.
Ah,
Siyempre, yan ang kinaiintay-intay ng mga nanonood natin sa mga follower. Kailangan na kasi malaman ng madlang people.
nakakatawa. Parang si Kuya Bri, na ang feelings ko, parang welcome na welcome na siya dito sa atin. Parang kapamilya na natin siya. Yung pamilya na natin talagang ano.
Kaya nga, tatanong na nga natin eh.
Oo.
Ikaw na, oo.
Kasi inanano ko, oh. Relax na relax. Cheers na. Diba? Relax na relax si Kuya Bri, oh.
Sandali lang, panino ko para kailangan panino ako.
Kulang na lang kay Kuya Bri. Pumunta na kayo rito.
Oh, kayo ba mga viewers sa yung mga naghihintay ng mga sagot at sa mga tanong ko, kayo ba ready, ready na makinig?
Tanungin niyo na kami. Siyempre, magpapakita na ako.
Oh.
At eto rin po. Ay, mga sa JaLi.
Ito pong pag-interview namin kila Sweet Mary, natapat po na birthday ko. Kaya blessing po sa akin na malalaman na po natin kung ano po yung mga katotohanan sa mga haka-haka po natin sa kanilang dalawa.
Mm.
Yan.
Bago sa lahat, bago natin umpisahan, kayo ba eh nag-CR na?
Ah, ako nag-CR na ako. Ikaw nag-CR ka?
Be naman?
Ah, okay.
Okay,
Ah,
Ako na, nag-CR na.
nag-CR na ako.
nakakaba naman yun. Kagad yung nag-CR, kung nag-CR na.
Oh.
Right, dito ka nga, natatakot ako kay Kuya Bunda. Yan ako, oo siya, natatakot ako eh.
Siyempre, bago ang lahat, gusto ko pong batiin ang lahat po ng nanonood ngayong pong araw at ngayong oras. Ay, ngayon pong February 3 tayo.
February 3 birthday ko ngayon eh.
Ayan, siyempre, especially February 3 because my wife is a birthday.
Wow, happy
Ayan, yan.
Thank you, thank you, thank you.
birthday!
Okay.
Ay, nako. Ibigay nyo yung iyan lang na may hinihingi ko regalo. Magandang, ano, wala nang paligoy-ligoy. O, sige, be.
Oh. Ayan, yun.
Woo! Oh my gulay.
Kayo ba? Kayo ho ba eh?
Kuya Brian, kinakabahan.
Oh. Yung mic, okay na yung video, naka-on. Ayan, nakasettle na lahat. Kaya umpisa na na po natin mga KaJaLi, Kasit Mary, Techram at
Huh?
Saglit.
Ay, ba't ka?
Brian.
Sumisilip ko si Kuya Brian kung ano yung tanong ko, hindi naman maintindihan.
Ayan sa mga suba, ayan, Kuya Bri, sa mga channel nila, ayan, tuloy-tuloy pong suportahan. Ayan, umpisa na na po natin ang tanong. Tanong number 1. Ha?
<laughs>
Ay, para ako sumasakay sa helicopter yata.
Ready na ba kayo sa tanong ni KaJaLi?
Ready?
Kuya Brian?
Okay.
Okay.
Ah, gusto pa, tuwa manihas. Dali lang puso.
O sige, siyempre, ladies first.
Ay, boys.
Hindi.
Ah.
Uunahin muna natin kasi kahapon, di ba, may upload kami kay Tita Sexy.
Mm. Ay,
Tita doon.
ano?
<laughs> Ah, sige.
Nasaan yan?
<laughs> Hinihintay ko na.
<laughs> Maganda to ha. Bulungan. <laughs>
Oh.
Oo nga, ano yun?
<laughs> Ba't yan nagbubulungan, bro? Wala ka bang bubulong pa?
Ay.
Ano kaya yun?
Ayan.
Ay, hindi ko nga alam eh.
Oh, sige, oh, sige.
Ikaw na bahala.
Ha?
Bukas na.
O sige, ikaw na muna kaya.
<laughs> Sila yata yung kinakabahan po, mga KaJaLi.
Ah, oo, kasi excited ako malaman ito eh.
Okay.
Unahin muna natin sa, kasi ito pakiusap. Kahapon na kasi ito minesage.
Hmm.
Oo. Ang sabi niya, ano yung dapat mo sabihin, Brian, kay nanay? Diba dati, miss, gusto ko sabihin kay nanay na hindi mo masabi dahil kinakabahan ka. Ano yun? Kasi gusto nilang malaman kung ano yung dapat na sasabihin mo na hindi mo na ituloy dahil kinakabahan ka.
Ha?
Ano ba? Sino yung nag-message na yun?
Oo. Si tita, ano, naka-screenshot sa cellphone ko.
Oo. Ah, yung na-upload at
Oh, yung na-upload. Yung hindi mo na ituloy kung ano yung sasabihin mo kay nanay.
Mm-hmm.
Nung nakaraan date lang yung nasabi ko sa kanya.
Ah, ipagpapaalam mo sanang magde-date.
Ah, dude.
Ah, yun naman po pala. Ipagpapaalam po muna daw dapat ni Kuya Brian si Sweet Mary kay nanay na mag-date.
Ang unang tanong ni KaJaLi, anong plano ng dalawa?
Plano?
Ano?
Oh.
Ah.
Ikaw, ano ba?
Sabay pa kami.
Ano na plano?
Ah, ikaw si Mary. Sa couple, kailan tumibok ang puso ng dalawa sa isa't isa?
Alam ba yun? Nung...
Yung mic, itutok kay Kuya Brian. Ay, okay.
Ayan, aminan na yan, Kuya Brian, ha?
<laughs> Nung pa sigurong kulot pa yung buhok ko nun.
Ilakas mo!
Tagal na yun eh.
Anong kulit? <laughs> Sabi ko na eh!
Ano?
Feelings mo na yun eh. Meron na kayong nararamdaman sa isa't isa.
Wala! Hindi ko alam yun. Hindi ko pa alam yun.
Ah.
Ah, ibig sabihin, hindi mo alam yung pagkatibok ng puso ni Kuya Brian sa'yo.
Oo.
Be, sandali lang ano. Baka mawala sa isip ko yung aking itatanong eh. Ayaw ko ng ano, yes or no lang. Kayo na bang dalawa?
Oo nga.
Yeah, ikaw.
Sabi ko Brian. May chance ba si Kuya
Hmm.
Hindi.
Brian sa puso?
Pinagpapawisan mga Jali.
Sagutin mo na na kasi na ano, para mawala na yung hakahaka nila, para masaya.
Kasi si Bri, gusto ko yung ano, sa 2 years namin pagsasama, marami naman di ba ang pagbabago sa kanya. Tapos, kung sa <laughs> paano ba yun?
Nawala ka.
Speechless na. Nawala na.
Huwag ka matakot, Kuya Bunda.
Gusto ko munang malaman niya muna kung ano yung buhay-buhay sa labas. Di ba yung iba nga nakasal na, naghihiwalay. Tapos pag nagsama, pag nalaman nila yung attitude ng bawat isa, di ba nagbabago yung feelings o yung pagmamahal.
Oh.
Siyempre, naiisip mo din yun kung ba nandun ka na, ano ba mangyayari, ganyan.
No, sige.
Nandun yung ano, nandun yung love.
Ah.
Noon tayo eh, nasa kasal ni Tita Sexy at ni Gerald, ano ang naramdaman mo para kay Sweet Mary habang kinakasal si, lumalakad sa harap sila, ano, sa papunta sa, ano, sa altar ba?
Ah.
Ano ba tawag doon?
Garden wedding.
Garden wedding. Ano na pakiramdam mo nun? Ano naging feelings mo nun para kay Sweet Mary? Yung ano ko, pinangarap mo ba na si Sweet Mary yung Ilalakad mo doon sa red carpet papunta sa garden para sa wedding?
Ah, sana.
Sana daw.
Ah, kaya,
<laughs>
Napaka, ano, sabihin,
pero Sweet Mary, natatandaan ko yan. Kaya pala siya nagtatanong ng price kung magkano yung nagastos doon sa kasal.
Ah, oh.
Natatandaan mo yan? Tinanong ko yan, diba?
Ah, mm.
kaya mo bang manindigan at kaya mo magtumayo ng pamilya? Kasi kapatid ko siya, Kuya Brian. Ikaw, gusto kitang maging bayaw. Ngayon narinig ko si Kuya si Sweet Mary at gusto parang nag-aalala siya sa iyong kung kasi nanliligaw ka, kung sasagutin ka daw kagad, baka nag-aalala siya, baka daw maghiwalay lang kayo agad-agad.
Ah.
Kaya ang gusto niya, malaman mo yung ugali niya at ikaw malaman mo yung ugali niya.
Ah.
O malapit na naman. Ano naman, kung sabihin na natin, ilang porsyento na yung pagkakakilanlan mo na si Kuya Brian pasado na sa'yo? Sa 100%.
9.
1 to 10 na?
9, 9.
Ay sabihin 90.
<laughs>
90. Ay, Kuya Bri!
Kuya Brian, ha, masaya ka dun sa sagot niya.
9?
At ako naman happy naman din.
Ah.
Kaya okay, konting post na lang Kuya Brian.
90% na, Kuya Bri.
Kaya hindi na yan matagal at masusungkit mo na yan. Kaya,
Dapat ano, maligawan mo muna si Travis kung paano maging ano kayo ni Travis.
Ah.
Paano yan, Kuya Bri?
kaya may mga tanong pa ho ba mga KaJaLi? Ano ho yun? Oh, ganon? Sige. <clears throat>
Kuya Bri, ano yung katangiang nagustuhan mo kay Sweet Mary?
Hmm.
Ayan naman.
Maganda siyempre.
Maganda.
Hmm.
Paano, ano?
Maganda.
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 At tapos, ano pa?
Thank you.
Caring.
Oh, ano pa?
Hmm.
Pa.
Ano pa? Sabihin mo ng lahat kung ano yung nagustuhan mo sa kanya.
Sabi mo na lahat, Kuya Brian. Hindi naman,
Oo.
Ano pa ba?
ano yan.
Huwag ka na mahiya kasi pamilya mo na kami. Magiging pamilya mo na kami.
Ano pa ba? Pagka siguro iba, pag sinagot na niya ako.
Ah, pag sinagot mo na siya.
Magaling, oh. Magaling ka.
Pero Kuya Bri, na ano ko,
<laughs>
Kailan ang ganyan si Ebon na pala? Si Ebon na pala, di ganyan. Okay.
ikaw ba ay nalulungkot kapag hindi pumupunta si Sweet Mary doon?
Hmm?
Hindi, ganito ang tanong doon. Masaya ka ba, Kuya Brian, tuwing pupunta si Sweet Mary doon sa bahay niyo?
Oo naman. Masaya, masaya.
Lumulukso ang puso ni Kuya Brian kahit nasa bukid, tatakbo papunta sa bahay.
<laughs>
No, Kuya Brian?
Yung hindi siya pumupunta, Anong sabihin? Hinihintay mo yung pagdating niya sa inyo doon sa bahay pag kada umaga, Kuya Brian?
Oo, minsan gusto ko nga punta siya dito eh.
O sige, sige, okay.
Ang haba masyado, Sweet Mary, ng hair mo.
Ikaw naman, si Mary, tanong,
Ano? Ikaw na ba yan talaga? Ba't di ko in-expect na sasagot ka dyan Ah, ano?
ikaw naman natatanungin ko. Gaano ka kasi naman, si Mary, pag si Brian naman, ako pumapasyal dito sa bahay mo?
Oo, masaya. Kung siguro kung ano yung feeling niya, ganun din yung feeling ko.
Oo, talagang kayo na talaga.
Pero no, hindi, pero mga KaJaLi, ang kwento ng buhay, ay ito idudugtong ko lang. Kasi nung una kasi si Mary, ano lang yan, si Techram, kasi hindi naman po niya mahako nga lahat yung ano ng mahako, yung mga gusto niya ibigay sa mga family ni Kuya Brian nun eh.
Maako.
Kaya inatangan din si Sweet Mary, pag wala siya, ando din si Sweet Mary na pagluluto, naasikaso kasi medyo mahina pa sila noon. Medyo kailangan pa ng gabay ng magulang, kaya naatasan si Kuya Sweet Mary, ayan. Ayan, tingnan nyo, no? Hindi ko alam na Sweet Mary, nung si Kuya Brian, napakailap pa. Ngayon, oh, napaka-amo at saka talaga naman. Kaya ako bilang yung teklito kasi araw-araw, everyday, kasama ko si Kuya Brian. No? Kaya bakit ko siya nagustuhan? Kasi yung pagtulong niya doon sa mga kapatid niya, ay, way na talagang tumanda siya sa bukid para mag-ipon ng bigas, para may mga maisahin sila. Kaya kung ano yung narinig niyo sa akin about kay Kuya Brian na gusto ko siya maging bayaw, dahil alam ko kaya niyang bumuhay ng pamilya kasi. Ganun lang, simple lang yung pangarap ko. Kasi kita ko naman yung pagmamahal niya sa mga kapatid niya. Kaya siguro, kaya pinagtagpo si kapatid Techram at saka sila.
Mm.
Siguro kayo yung, sila yung una, kayo naman ang huli.
Kaya kung ano po yung nakikita nyo sa video ni Sweet Mary, yun na po sila.
<clears throat>
Totoo na po yung pinakikita nila. Sa February 13, abangan po natin yan, mga KaJaLi.
Mm.
Tsaka ano, ayan, siguro yung mga tanong namin, sagot nila, nakakuha na po kayo ng idea at saka yung ano niyo po sa kalooban niyo, kung ano na po yung status ng dalawa, sa dalawang couple, 90%, ibig sabihin 10 na lang. Itay na lang po yung 13. Ano na, petsa tayo ngayon?
3, 10 days na lang.
3. 10 days na lang po. Ayan nyo mga KaJaLi, si Mary, ayan, Techram, ayan, Kajano, ka Brian, Ate Cristal, ayan.
Babalitaan ko na lang kayo. O yung 1%, ano naman ba si Mary?
Yung 1%, syempre, madami pang aayusin. Siguro lahat yan, kung maayos, malay mo, maging 100%.
Wow naman.
Malay nyo, maging 100%.
Yun ang mga gustong naririnig ng mga sweet angel.
O, eh ano pa mga tanong? Mga KaJaLi, ano pa ba mga tanong nyo? Meron pa ba?
Pero, sa tagal nyo nang magkasama, syempre, Kuya Bri,
O.
Hmm.
Sweet Mary, alam mo na kung ano yung paboritong pagkain ni Brian. At ikaw, Kuya Brian, alam mo na rin paboritong mga pagkain ni Sweet
Ah, tingnan ko nga kung anong
Ay.
Mary.
<laughs> Diyan ko.
Siyempre, araw-araw, magkasama kayo hanggang kumisan, ginagabi ka na dito.
Ano ba?
Oh, diba? Pag pumapasyal ka dito, ginagabi ka na uuwi.
Ano yung paboritong pagkain ni Sweet Mary?
Oh. Pagkain. Sa pagkain muna.
Okay, sino sasagot una?
Pagkain?
Si Kuya Bri.
Okay. Ano daw?
Sa palagay mo, ano ba yung paboritong pagkain ni Sweet Mary?
Ba, madalas ko na ako sa kanya, yung biryani.
Biryani.
Ay,
Talagang biryani. <laughs> Ah, talaga yung biryani.
talaga naman.
Talagang paborito yan ni Sweet Mary.
Kalahin mo na. Ano, ni-research mo ba yan?
Oo, biryani.
Yan. Okay.
Kuya Brian, nalulunod si Sweet Mary, nalulunod si Ate
Hmm.
Share.
Share.
Ha?
Sino yung sasagipin mo sa dalawa?
At bakit?
Ah? Ay, siyempre.
May dalawang babaeng nalulunod. Iyon ay si Sweet Mary, si Ate Share.
Siyempre, Sweet Mary muna.
Si Sweet Mary.
Sino?
Si Sweet Mary daw.
Hmm.
O yan.
Bakit?
Kayo ba yung natutuwa doon sa aking tanong?
Kawawa, kawawa naman si Madam Sharon. Sorry, Madam Sharon.
Kawa!
Ate, pasensya na, andun po siya. Galit na galit. Oo, ate, ano lang naman to? Pasensya ka na, ikaw yung nagamit ko. Kasi kay...
Kasi kayong dalawa magkasama parati.
Oh, tama ka lang. At bakit naman si Sweet Mary?
Dahil kung, ano ba yan? Mawawala siya parang mabibiyak yung puso ko.
Gusto ko tumalon.
Saglit! Saglit!
Gusto ko tumalon lang, Sweet Mary. Gusto ko tumalon.
<laughs>
Ay, sigurado.
Tumatalo. Paano tumatalo na Bray? Si Teklito, si JALI Bray.
Ay, sigurado alam na alam ko yung kinikilig yung mga nanonood. Ay, grabe. Ayan, gaano po kayo kalakas kay KaJaLi, mga ano
Sweet Mary, ano naman yung nararamdaman mo ngayon sa mga isinasagot ni Kuya Bri?
Amazing.
Nagugulat ako kasi nakakapagsalita na siya. Pero di ko in-expect na magsasalita siya ngayon. Ako yung tahimik. Siya yung boka ngayon. Siguro gusto ko lang din. Okay na rin naging tahimik ako. Mas nakikilala ko siya.
Mas nagiging maano na siya na.
Kung talaga, kung seryoso ba talaga siya or dahil first time niya. Siyempre, ayun o, di niyo na tanong.
Wow, first time, Kuya Brian!
Ay, gusto ko tumalon lang, Sweet Mary. Gusto ko tumalon.
At saka tama ka, Sweet Mary. Ako natutuwa din kay Kuya Brian, kay Bayao. Alam mo yung mga mali-mali na mga nanonood na ibang mga lana dyan. O, tingnan mo naman si Kuya Brian.
Wala na nga.
Pagka napanood mo yan, si Kuya Brian, eto na. O, di ba? Ay, so happy na mga KaJaLi. Because si Brian, magiging family Manalastas. At alam ko naman si Sweet Mary, kapatid ko, hindi ko naman niya, hindi ko ito pababayaan at hindi ko pwedeng pamigayan kahit na sino man.
Magkikisumba ka na?
Siyempre, alam ko kung sino yung pwedeng babagay sa kanya. Alam ko naman si aking kapatid na mahal, mapupunta sa tamang lalaki. O, yan. Kuya Brian, saludo ko sa iyo. At kung ano man, malapit na yung February 3, kung sasagutin ka ni Sweet Mary. So, pagkakaingatan mo yan si Sweet Mary at huwag mo yan paluluwain.
Huwag mo paiiyakin, ha? Huwag mo paiiyakin, ha?
Oo. Kaya, ano pa, may tanong pa ho ba kayo, mga KaJaLi?
Ayan, JALI Vlog, maraming salamat.
Kuya,
Dahil sa'yo, ayan, dahil sa'yo, nakapagsalita si Bri.
Tawagan kita ng bayaw, Kuya Brian.
Wah.
What you feeling?
Saya, masaya to. Parang,
Masaya ka. Ano bang nararamdaman ng puso mo?
maluwag sa pakiramdam. Ano?
Ay, hindi lumuluwag, hindi tumatalon.
Oo, tumatalon din.
tumatalon na. Nakakano naman yun.
Siguro, ako pinagpapawisin ng mga KaJaLi. Sabi, bubuksan ko lang zipper ko. Naliligo na ako sa pawis. Kanina pa, alam niyo ba? Hindi pa ako, ma'am.
Ano muna pawis ako? Baka masyado ka naman napapawisan.
Huwag muna kailangan hanggang matapos eh. Kailangan nakapormal ako. Eh, siyempre, alam mo naman. Kaya, ayan po mga KaJaLi, siguro po eh, baka hindi na kayo makahinga, baka magsasama pa tayo yung matagal. Kaya siguro tama na muna yung tanungan na yun. At siguro, buhay na buhay na kayo sa tanong ko. At siguro naman sulit yung panonood nyo.
Para makahinga mo, para naman makahinga naman kami din.
Ayan. Ay, para makahinga na rin kayo ng maluwag, kayo ko po, at saka yung mga nanonood. Ayan. Siguro.
Pero good luck sa date nyo, ha?
Sige.
Mag-iintay kami ng
Ayan.
kailangan ba namin magpaano?
Ayan.
Ha?
Ah? <laughs> Yung may kwitis o ano?
Sige, ayan. Oo.
Yeah, di naman may ano pa.
<laughs> Iintay namin yan.
Ayan. Paano yan, Sweet Mary, Kuya Bayaw, Brian?
Good luck na lang sa inyo dalawa.
Ayan, sa lahat po ng mga nag-request na gusto po ni na gusto niyong si KaJaLi, eh, tanungan portion at lapitan, tanungin yung dalawang couple. Ay, ayan, finish na po at finished product na. Naging panatag na at saka lumuwag na po inyong mga kuro-kuro kung ano po yung iniisip nyo sa dalawang couple.
Ay!
Ayan yung Jolly. Alam niyo naman kung paano kayo kalakas sa akin. Ganun po kayo kalakas kay KaJaLi.
Pwede bang pag na pinalabas niyo yan, Pa-off niyo muna yung phone ni Inda, ni Tatang, Kampor, <laughs> Techram.
Ay, may ganon?
Ay, eh.
<laughs>
Ah, bakit?
Baka magugulat sa mga sagot ni Buray. <laughs>
Ay, okay lang yan.
Okay na yun.
Ah, okay lang ba yan?
Alam mo, Asit Mary, ako eh natutuwa. Alam mo, yung mga sagot ni Kuya Brian. Alam mo, lumabas sa kanyang damdamin, lumabas sa kanyang puso, lumabas sa kanyang katawan.
Kasi Sis Mary,
Sabihin, eto na si Kuya Brian, napaka lalaking lalaki na.
kasi mahirap naman kasi Sis Mary na parating itatago.
Sabihin, oo.
Mas okay yung maging open.
Malapit na po siyang makakapitas po ng hinog na mangga.
<laughs> Pipitas na mahilig mangga.
Ayan. Okay. Ah,
Grabe naman.
okay. O paano, mga KaJaLi, hanggang dito na lang. Medyo para makapagpahinga na po si Bayaw, si Kuya Brian, si Sid Murray sa app. Yan, salamat po sa inyong dalawa sa ano, pagbisita sa aking ano, studio. Salamat, Kuya Brian. Tayo, ah.
Okay, Kuya Brian.
Sige, thank you, man.
Ayan, ang tangkad ni Kuya Brian.
Ano?
Dito, thank
Thank
Ah, thank you.
you.
you, thank you, Kuya Brian. Thank you. Ha?
Thank you.
Thank you.
Okay.
Yan. Ayun.
Thank you at sinagot niyo na lahat ng
Thank you.
Ayan.
gustong marinig ng mga subscriber natin.
Ayan, okay pa. Okay, paano, mga KaJaLi, eh,
Oh, thank you. Bye-bye.
Paalam na.
papaalam na po kami. At siguro hindi kayo makakatulog, no?
Bye, mga KaJaLi!
Bye!